Good morning guys! Andito ako ngayon kay Sebastian Pond. At uh, mamimingwit sana tayo. Kaya lang ay uh, medyo mataas ang tubig. Pero nagpaalam tayo sa may-ari at pinayagan naman tayo. So halika, panoorin, samahan niyo ako sa aking adventures ngayong araw at kakaiba ito. Ay, papakita ko po sa inyo yung uh, uh, sitwasyon ng pinamimingwitan kong pond ngayon. Alright, sana mag-enjoy kayo sa panonood.
It's time to my place. I feel my heart erase.
Okay guys, ayan, nandito ako sa Sebastian Pond. Ayan, at uh, medyo hindi po kagandahan ng panahon ngayon, makulimlim. Ayan, kaya kung uh, tutuusin, hindi sana magandang mag-fishing ngayon. Pero tinry pa rin natin para mapanood ninyo itong aking magiging adventures. At guys, eto, tingnan nyo. Itong pond. Ayan po yung pond. Ayan ho yung pinagjajagwaran ko dito sa Sebastian Pond. Pero tingnan nyo yung dadaanan. Ayan po. Lusong po ako. Ayan, lumusong po ako para makarating dito sa kabila. Ayan ho. Ayan ho, sitwasyon ngayon. Apaw ho yung mga palaisdaan. Kaya medyo mahirap mag-fishing ngayon. Pero dahil angler tayo, wala ho yan sa atin. Lulusubin pa rin natin yan. Kahit ganyan ho ang sitwasyon ng mga pinamimingwitan nating lugar. Alright? Ayan, so far may nahuli na ho akong dalawang jaguar. Ayan, napapakita ko sa inyo. May nahuli na ho tayo. Ayan. Ayan, nahuli natin. Nag-jaguar lang ho tayo. Pero makagat daw ho tilapia. Ayan, tatry natin mamaya. Ayan, meanwhile, ayan, panoorin nyo, samahan nyo akong manood, ah, panoorin. Ayan, magja-jaguar po tayo ngayon. Tatry natin kung meron pa tayong mahuhuli. Alright? Alright guys, ayan, may nahuli tayong malaki. Ayan po, oh, laki. Ayan. Malaki po yan. Ayan, saglit lang at iaangat ko para makita ninyo. Ayan, malaki ho ito. Alright. Ayan ho, ang laki.
Okay. Ayan, lunok na lunok yung pain natin. No? Ayan, yan po ang jaguarguapote. Ayan, yan ho yung paborito kong isda na hulihin. Alright. Ayan, saglit lamang ho. At tatanggalin natin yung pain, yung lure. At lunok na lunok. Alright guys, ayan, babalik na tayo dito. Lulusong na tayo. Ayan, dahan-dahan lang tayo. Baka malaglag tayo rito. Ayan, dito tayo sa gilid dumaan. Baka tayo malaglag. Ayan, medyo mahirap po. Mahirap dumaan. Pero simento po ito. Itong dinadaanan ko na to. Ayan, try natin. Baka makahuli pa tayo rito. Alright, ayan, nagkaroon pa ng buhol yung tali ko. Ayan po, dadaanan natin. Oh. Ayan, lumulusong na ho ako. Ayan, ako ho'y lumulusong na. Okay. Medyo madulas lang ng konti. Try natin dito, baka may mahuli pa tayo. Uh, may kumagat pang iba. Dada. Yun. Ito, ayan, huli. Ayan o, huli natin. Alright, maliit pa ho ito. Maliit pa ito. Pawalan na muna natin. Okay, ay papatayin ko lang ho muna para matanggal natin yung huli. Ayaw na mamatay yung ating cellphone. Alright guys, ayan, nakahuli tayo ng malaki. Oh. Ayan. Ang laki po niyan. Ayan, baluktot na baluktot yung pamingwit ko. Ayan, saglit lamang ho at iaangat ko lang para makita ninyo. Okay. Okay guys, ito yung nahuli natin. Ayan, ang laki ho. Ayan, yan po ang jaguar. Ayan, yan ho, gustong gusto kong hulihing isda. Dahil sa gilid-gilid lang ho yan nahuhuli. Okay? Ayan, tanggalin na ho natin at baka makawala pa. Sayang.
Okay guys, ayan, may huli na naman tayo kaso hindi masyadong kalakihan. Ayan. Maliit pa ho ito. Ayan, katamtaman pa lang ito kaya i-release muna natin uli, okay? Alright. Alright, so far, ayan, malapit na ako sa bungad. Ayan na po yung bungad. Ayan, lusong ho ako. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, ayan, buti na lang, nag-short lang ako. Hmm, ayan o. Ayun, dun ho tayo galing. Ayun. Galing tayo roon. Hindi na ho ako pumunta dun sa kabila at uh, lubog din ho roon. Pero sige, try natin mamaya pagbalik natin, alright? O siguro puntahan na natin ngayon hanggat maganda pa panahon. Para matry natin, baka may madali tayong malalaki roon. Doon ako nakakahuli ng malaki eh. Diyan sa kabilang side na yan. Okay. Okay guys, balik tayo doon at doon tayo pupunta. Doon sa kabilang side. Kuhanin lang natin tong huli natin kanina. At baka may mahuli tayo ron, wala tayong lalagyan. Alright? Okay, balik tayo. Lusong uli. Mm-hmm, maliit. Ay, ramdam na ramdam mo pagka kinakagat ho ng isda yung lure mo kasi ultralight ho gamit ko na pamingwit. Kaya malambot ho yung dulo nito. Kaya konting kagat lang ng uh, isda, ramdam mo na kagad. Ayan, sana may mahuli pa tayo. Yun, to, to, malaki ho to. Yan, yan, yan. Alright, alright, nice. Good size. Alright. Kaya iaangat ko lang ho, babae ito. Ah, lalaki. Ayan, kita nyo po ba? Ayan. Pahuli tayo ng isang maganda-ganda uli na size. At ating tanggalin. Alright. Ang sakit makatusok ng tinik nito. Okay. Lagay natin sa ating lalagyan. Ayan, ito huli natin. Ayan o. Ah, bilangin ko lang ho ah. Alright, uh, five pieces. Nakakalima na ho tayo eh. Kung makakahuli ka agad ng isa ba? O, ayos na ho. Kota na tayo.
Subukan pa rin natin. Makagat sila. Ayan, nakakatuwa. Ayun. Hmm, eto, ayan, huli. Ito. Ito, malaki ito. Ayan. Ayan. Alright. Okay. Alright. Jaguar again. Ayan, lalapag ko muna at lulundo ko lang yung tali. Tatanggalin ho natin yan. Okay. Alright. Ayan po. <clears throat> Nahuli natin. Ayan, tang-, tanggalin natin. Ayan, makakarami ako ah. Ayan, barbless ho yung gamit ko na ano, yung gamit ko na sima. Kaya ho, ah, madaling tanggalin. Ayan, hindi na ho ako gumagamit ng barb. Nagbabarb lang ho ako pagka nagtitilapia. Pero pagka ho yung mga ganito, barbless ho gamit ko. Mm-hmm. Maliit. Ayan, makagat sila ngayon kahit mataas ang tubig. Hmm, maliit. Ayun. Mm, ito, ito, malaki ho ito. Ayan. Alright. Ah, hindi pa. Hindi pa masyadong kalakihan ito. So, uh, i-release natin. <clears throat> Release pa ho natin ito at hindi pa masyadong uh, malaki. Ayan. Sayang ho, para lumaki pa siya. Alright. Ayan, bumuhol. Okay. Ayan, nandito na ho ako sa simento. Ayan, subukan muna natin dito bago tayo pumunta ron sa kabilang side. Ayan, maliit. Maliit pa ho ito. I-release natin ito para dumami pa, saka lumaki. Alright. Ayan. Taw-taw uli. Iiwanan ko saglit pero maya-maya binabalikan ko rin. Ayan, to, malaki ito. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Hmm. Ayun. Alright.
Okay, ayan, angat na natin. Ito ho ang nahuli natin. Okay. Malapad ito ah. Ayan, lagay natin sa lalagyan natin. Okay. Alright. Ba, matutuwa sa bahay nito. Marami akong mauuwi ngayon. Marami akong stock ng isda ngayon. Ah. Ayan, tama po ba yung sinabi ko? Ayan, babalik-balikan lang ho natin yan. Makita nyo. Okay, ayan, nandito na ho ako sa kabilang side. Ayan. Papunta na ho ako doon. Dahan-dahan lang ho ako at madulas ho yung semento. Gawa ng may mga lumot. Ayan, lulusong din ho tayo rito. Lulusong din ho tayo rito. Kaya good luck sa atin. Ito, gilid lang tayo. Huwag sana akong malaglag sa palaisdaan. Ayan po ang ating uh, tatahakin. Ayan, yung lugar na yan. Ayan, dito lang ho tayo sa gilid. At uh, baka malaglag tayo pag medyo gumitna tayo. Okay. Ayan, let's go. Good luck to me. Sana masulit. Ayan, di ko kabisado yung lapad nito eh. Dito malalaki rin ho jaguar dito. Dito sa side na to. Kaya lang lubog. Medyo nakakatakot lang. At hindi ko kabisado yung lapad ng maliit na daanan dito. Nawala. Nawala. Hmm. Maliit pa ho ito.
Black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Ayan, pawalan pa natin.
I feel good, you look great.
Maliit pa ho ito.
I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Yun lang. Ang hirap tang... Naku, di ko nadala yung panghugot ko.
You sip wine, straight, don't waste my place.
Alright. Palaki ka pa ha. Pag malaki ka na, huhulihin uli kita.
So catch me if I
Okay guys. Ayan, try natin dun. Ayan, lusong tayo. Alright, ayan o. Ah, hanggang binti lang naman. Pero kung ito hanggang tuhod, hindi na ho ako tutuloy. At medyo malalim na ho yun. Wala na. Punta na tayo ron. Ah, dito mababa rito at malalim-lalim dito. Mababa ho rito.
From across the room.
Ayan.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Okay.
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Wala. Okay. Nakita nyo naman yung dinaanan ko. Ayan o. <laughs> Ayan. So kakaibang adventures natin. Ayan. Tingnan nyo naman ito dinadaanan ko. Naghahawi pa ako dito. Para lang makaraan. Okay. Ayan, try natin dito. Ano naman eh, worth it naman yung ating ano.
I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Yun, dali. Nice one. Alright. Ayun o, uli-uli tayo isang malaki. Okay. Very good. Ayan, kanina hinatakan tayo ng bulig. Di natin nahuli. Okay, good size. Ayan, pupuntahan ko lang ho yung lalagyan natin ng huli. Alright. Uh, pang ilan na ba natin ito? Pampito. I think. Okay.
So catch me if I fall.
Hindi ka makakawala. Ayan. Lunok yung lure. Okay, ah, kaya naman. Kaya naman tanggalin. Ayun, alright. Ayan po, huli natin. Another good size.
Got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back.
Okay.
All the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Tali natin dito. Baka makawala tong ating huli.
Like you, I can't wait. A first time, a first date.
Alright.
You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
Okay.
I feel my
Mm-hmm. Sumasabit yung aking isang pamingwit.
Catch me if I fall.
Maliit pa nahuli. <laughs> Ah, huli pa tayo maliit. O, doon ko na ho i-release. Pagdating natin doon sa semento. At medyo mahirap mag-release dito. Okay.
There was once a day that I would pray for you.
Ah, saglit lamang at hugasan ko lang itong paa ko. Alright. Ayan, tanggalin na natin itong maliit. Kawawa naman. Okay, ayan ho nahuli natin ha. Ayan ho. Ayan, mga seven pieces ng jaguar. At mga buhay pa ho lahat yan. Ayan, try natin dito bago tayo bumalik. Na kanina kinagatan ako rito, hindi ko lang nahuli. May sabit. Alis tayo dyan at baka masabi tayo. Alright.
All on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets
Mm-hmm, maliit.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Ayan, baka may matsambahan pa tayo.
Straight, don't waste time to my place.
Pag wala na ho eh, baka
It race.
hmm, may nahuli pa isa. Ayan, hindi naman kalakihan. So release na lang ho natin. Maliit pa ho ito. Ayan, release natin. At yan, umaambo na naman.
Mukhang malakas ito. Okay, kuhanin na natin itong ating baon. Ay, huli. Ayan, malapit na ho ako. Ito na ako sa bungad. Hmm, kinagat ka agad ng maliit.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ayan, pag wala ho tayo nahuli, eh, baka mag-pack up na tayo. At least nakapaglibang na tayo kahit papano. Ayan, yan lang naman hangad natin. Makapaglibang. Ayan, swerte na lang ho itong ano. Ah, bonus na lang ho itong huli.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last.
Ganyan ho kami. May huli o wala, ang importante eh, nakapaglibang kami.
You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Kita ko siya.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Mm-hmm. Hmm? Nakachamba pa tayo isang mahilab-hilab oh. Ay. <laughs> Hmm. Maliit pa ho ito. Ayan, palaki muna natin. Ayan, maliit pa ho yan. Ayan, malalaki lang ho pinipili natin. Ayan, hayaan natin silang lumaki pa. Okay, ayan ho yung tinawid natin kanina. Ayan, tayo ho'y tapos nang mag-fishing. Ayan, nandito na ako sa ano, sa mataas na lugar. Ayan ho yung tinawid natin kanina, papunta ho roon. Ayun, doon. Sa kabilang side na yan, yung may pader na yan. Meron ho dyan daanan sa gilid. Makipot lang yung uh, kalsada dyan. Usually, mga namimingwit lang ho ang mga nakakaraan dyan. Alright, ayan, pumunta tayo dun sa kabilang side. Nakahuli tayo ng isang uh, jaguar na malaki na rin. Ayan, at dito lang ho tayo, pumukol. Ayan, dito lang tayo nag-jaguar. Ayan, dito ho, ito hong kabilang side. Dito ho talaga kami namimingwit ng bangus, tilapia. Ayan, diyan po. Ayan, malaki po, malaki po yan. Alright, ayan po. Ayan, ngayon po ay bawal pang manghuli ng bangus. Gawa ng uh, pinapalaki pa po yung mga alaga nilang bangus. At pag mga mangilo na po yan, ayan, pwede na pong mapahulihan yan. So, pero pwede ka pong magtilapia dyan. Ayan, pwede ho kayong manghuli ng tilapia dyan. Ayan po yung lugar. Ito po ang Sebastian Pond.
Sa Coloong one, Valenzuela City. Alright! Ayan po. Ayan yung uh, si Christian. Ayun, yung apo ng uh, katiwala. Ayun, nagbabangka. Ayan, naghahagi sila ng pagkain para sa mga isda. Okay? Okay guys, I hope nag-enjoy kayo sa ating adventure ngayong uh, araw na ito. Kakaiba ho yung adventure natin at lumusong tayo dun sa tubig para lang makapunta dun sa kabilang side ng palaisdaan. At sa kabutihang palad naman, hindi naman tayo uh, uh, sawing palad. Ayan, nakahuli naman ho tayo ng mga pitong piraso na jaguar. Siguro kung mga dalawang kilo, meron na rin ho siguro yan. So far, okay na yun sa atin. Naglilibang lang naman tayo. Ayan, sana ho nag-enjoy kayo sa ating uh, kakaibang adventure. Ayan, ngayong uh, araw na ito, lalo na sa ating video. Ayan, sama-samahan niyo po ako muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video sa aking channel. Ha? Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa akin. At uh, abangan niyo po yung mga susunod ko pang mga i-upload na video. Ito po'y para sa inyo, para po tayo ay mag-enjoy lahat. Ma-share ko rin sa inyo yung aking mga nagiging experience sa larangan ng fishing. Alright, ayan, thank you so much po sa inyong lahat. At uh, God bless po. See you all again. Bye! Okay guys, ito yung mga nahuli natin kanina. Ito, at lilinisin ko na. Nandito na ako sa bahay. Ayan o. Seven, uh, seven, uh, eight pieces. Hmm. Ayan, puro jaguar po yan. Ayan, yan ho yung mga nahuli natin kanina sa Sebastian Pond. Ayan, at lilinisin ko na ho. Okay.